Welcome back mga Kaili! Dito na naman tayo. At panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang ang ating episode for today. Kaya kayang-kaya nyo itong sundan mga Kaili. Kaya ah, simple lang Kaili, gagawa lang tayo ng ginataang manok. Pero lalagyan lang natin siya ng gulay Kaili para mas masarap ang ating ginataang manok. Dahil napakasimple lang at kayang-kaya sa bulsa. Kaya anong episode natin for today?
The, the, ginataan manok.
<laughs> Yo, yo Kaili, tumpak! Bigyan ng jacket yan. <laughs> Yung Kaili, napakasimple lang para sa ating episode for today. Sana magugustuhan nyo. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please like and share. Pakisubscribe na lang din para updated kayo lagi sa aking mga ginagawa sa araw-araw. At maraming maraming salamat. Tara Kaili, papakita ko yung mga sangkap natin na napakasimple lang. Tara, ano pang hinintay nyo? Handa na ba kayo? Let's go!
Let's go!
Let's go! Papakita ko yung mga sangkap natin. Napakasimple lang. Ito yung manok natin, Kaili. Yan. Yung breast chicken. Yan. Yan ang breast chicken natin, Kaili. Siyempre, ito yung gata. Yan. Meron tayong siling green, siling pula, sibuyas, Kaili, bawang. Siyempre, gagamit tayo ng luya. Meron tayong pamintang durog. At siyempre, meron tayong isang buong manok, chicken cubes. Meron tayong papaya, Kaili. Lalagyan natin ng papaya. At meron tayong lemongrass. Siyempre, meron tayong saluyot. At malunggay, Kaili. Siyempre, meron tayong patis. Hindi mawawala ang ating patis. Wow! Siyempre, ang ating pampalasa, Knorr chicken cubes. Baka naman. Yung Kaili, slice muna natin to. Slice muna natin yan para sa ating ginataang manok. Yan, ito yung gata. Kaya ayusin muna namin to, Kaili, bago natin siya lulutuin. Kaya, tara. Kaili, slice muna natin yung chicken natin. Yung breast chicken. Yan. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating ginataang manok. Napakasimple lang to, Kaili, at madaling sundan.
Yan Kaili, hugasan muna natin yan. Yan na Kaili, kaya tapos na maghugas. Yung ano ko Kaili, abalang-abala naman sa kanyang gawain. Yan, binabalatan niya na yung sibuyas. Napakasimple lang naman yung sangkap niyang Kaili. Sibuyas, bawang, luya. Yan, tapos yung papaya natin Kaili. Yung papaya natin Kaili, yung episode natin na tinula, hindi natin inubos dahil malaking papaya yung nabili natin. Sayang naman Kaili pag tinapon natin, kaya nilagay natin sa rep. Yung magagamit din natin ngayon para sa ating ginataang manok. Wow! Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nagigisa na tayo sa ating mga sangkap.
Gila pa.
Yung Kaili, kaya tapos ng, ng anak ko Kaili mag-slice ng mga sangkap natin. Yun, nagpapainit na rin kay mantika Kaili. Tara, mag-umpisa na tayo sa ating paggigisa sa ating manok. Let's go! Na Kaili, ilagay na natin yung luya. Unahin natin yung luya Kaili. Napakasimple lang to Kaili para sa ating ginataang manok. Yan Kaili, okay na yan. Medyo mabango na kagad yung luya natin dahil mainit na kagad yung mantika. Ilagay na natin yung bawang. Napakasimple lang to Kaili para sa ating ginataang manok. Nilalagay lang natin ng twist Kaili, nilagyan natin ng saluyot at malunggay para may gulay yung ano natin, ginataang manok. Para kakaiba naman din yun sa ating Kaili. Ilagay na natin Kaili ang ating sibuyas. Kasi maraming gumagawa niyan Kaili, plain lang, papaya lang, tapos manok. Yan, sa atin nilagay natin ang gulay para magkaiba. Lagay na natin Kaili ang ating lemongrass. Yan Kaili, pwede pwede na yan. Ilagay na natin ang ating manok. Solve na naman tayo nito Kaili. Simpleng ulam lang. Mikos muna natin yan Kaili.
Wow! Takpan lang natin yan, Kaili. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya. Kaili, balikan natin. Wow! Nag-absorb kag ang bango, Kaili. Mabango talaga, Kaili, pag may lemongrass. Yan. Pwede, pwede na tayo niyan, Kaili, maglagay ng patis para malasa na rin yung manok natin. Yan. Isang ano lang, Kaili, isang sandok lang, ilalagay natin ang patis. Kasi maglalagay tayo ng Knorr. Lagay na natin, Kaili, ang ating chicken, chicken cubes para buong-buo talaga ang lasa. Tapos, siyempre, lagay na natin ang ating Knorr liquid seasoning, baka naman. Yan. All-purpose kasi ang Kaili, kahit saan yan yung Knorr natin. Para hindi na tayo gagamit ng ano pa. Kaya maglalagay na rin tayo ng paminta. Pamintang durog. Para mailagay na natin mamaya yung papaya. Yan. Mikos lang natin yung Kaili. Ang bango na, Kaili. Mabango talaga. Parang nakakagutom. Kaya si Boy Mukbang, Kaili, gutom na kagad. Naamoy pa lang niya, gutom na. Yan, Kaili. Takpan muna natin yung Kaili. Para mamaya ilagay natin yung papaya. Kaili, pagkalipas ng limang minuto, wow! Napakabango na. Mikos natin yan. Yan, ito ko naman kasi, Kaili, madali lang siyang maluto. Yan, pwede na natin ilagay ang ating papaya. Yan. Para pag malapit nang lumambot yung Kaili, tsaka natin lang ilagay ang ating gata. Mikos lang natin. Yan. Takpan natin ulit yan. Kaili, balikan natin. Wow! Ang bango. Hmm. Panalo, Kaili. Yan. Yan, Kaili, habang pinapalambot natin yung papaya, medyo matigas pa yung papaya natin, Kaili. Magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Takpan muna natin yan.
Yung Kaili, shout out muna tayo habang pinapalambot natin yung papaya sa ating mga silent viewers dyan at mga solid subscribers. Shout out Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Mids in Japan.
Shout out.
Uh, Wak Riders.
Shout out.
And Istulano Group.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
E C X ng Cameroon.
Shout out.
Q M D Department.
Shout out.
Jepoyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Glina Gatun.
Shout out.
Riz Molina.
Shout out.
Lorenzo Bora.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Anjid Anradi.
Shout out.
Kaya shout out sa inyo dyan, mga solid at silent viewers natin dyan. Jerry Sinaris Vlog.
Shout out.
Tunas Diary.
Shout out.
Bongo T V.
Shout out.
Edwin T V.
Shout out.
Bro K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Yung mga kaili, Zambales Spear Fishing.
Shout out.
Coffee Boys, tara! Samahan nyo na ako, napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng
Tinolang
ginataang manok.
Ginataan manok.
<laughs> Nasana yung ano ko, Kylie, dahil may papaya at may malunggay. Yun, tinulang manok, bigyan ng jacket niya. <laughs> Yun, Kylie, tara, balikan na natin. Shout out sa inyo dyan, lalo na sa ating mga solid dyan. At silent viewers, lalo na yung mga O F W natin, maraming maraming salamat sa inyo. At lalo na kay Miss Laila Katagayama from Japan. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. And Mads in Japan, thank you so much, ma'am, sa blessings na pinamahagi mo. Iipunin namin yan, ma'am, yung mga blessings na binibigay nyo para itutulong ko rin yan sa dapat kong matutulungan. Kasi tuwing uwi ko sa bahay, meron ako lagi nakikita na kawawa naman. Kaya, ma'am, maraming maraming salamat sa iyo. Nasinyer mo yung blessing. Sana mas marami pang blessing na darating sa iyo. Kaya, tara, Coffee Boys, sana pang hinintay nyo. Samahan nyo na ako. Tara, let's go! Balikan na natin, Kaylee. Wow! Mukhang panalo na, Kaylee. Yan, tingnan natin yung papaya. Oh, malambot na, Kaylee. Yan, kunin na natin yung lemongrass natin, Kaylee. Tapos na rin ang kontrata niya. Yan, ilalagay na natin yung gata natin. Yan, lagyan na natin ang gata.
Lagay na natin Kaili ang ating gata. Wow! Napakasimple lang Kaili para sa ating ginataang manok. Yan. Ilagay na rin natin yan Kaili. Yung siling green at siling pula. Lagay na natin yan para magkaroon na siya ng anghang. Yan. Yan. Tapos mimikos lang natin yan. Wow! Panalo na Kaili oh. Para sa ating ginataang manok. Ooh, panalo. Napakasimple lang Kaili oh. Mamaya-maya na natin ilagay Kaili yung malunggay at saka yung saluyot natin. Takpan muna natin yan. Palulutuin muna natin yung gata. Balikan natin Kaili. Wow! Hmm! Ang bango na Kaili. Yan. Pwedeng-pwede na siya Kaili. Ilagay ang ating malunggay at yung saluyot Kaili. Napakasarap na oh. Wow! Pwede-pwede na lantakan Kaili oh. Wow! Napakasimple lang para sa ating ginataang manok. Ilagay na natin yung gulay natin Kaili para may drama. Yan, pinagsama na natin yung saluyot at yung ano natin, malunggay. Para mas masarap Kaili. Mas masarap kasi pag may gata, may mga gulay. Para mag-healthy food tayo. Yan. Mikos lang natin yung Kaili para mas maluto yung mga gulay natin. Kasi karamihan naman talaga Kaili, pag nagluluto ng ginataang manok, walang gulay. Sa atin nilalagay natin ng saluyot at malunggay para may drama. Kasi dagdag din niyang Kaili ng ano, dagdag din niya ng vitamins. Yan, para sa ating ginataan. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Para mamaya, tikman ng ating hurado na napakasimple lang ang ating ginataang manok. Pagkalipas ng limang minuto Kaili, balikan natin. Wow! Mm-hmm. Panalo na ito Kaili. Wow! Ayan ang ating ginataang manok na may saluyot at malunggay. Wow! Napaka ano Kaili, panalo. At okay okay na to Kaili dahil naging creamy na siya. Yung ano natin, yan o. Saktong-sakto lang yung ano niya Kaili. Oh. Wow! Tikman na natin to Kaili para tikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginataang manok. Tikman natin.
Wow! Panalo, Kaili. Yan. Tikman na lang hurado natin yan, Kaili. Takpan muna natin yan. Yan na, Kaili. Titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginataang lang. <laughs> Ginataang manok. <laughs>
Ang kili okay ito, lami kayo kainan na kainin.
Yan, Kaili, oh. Wow! Napakasimple lang, Kaili, ang ating ginataang manok. Tara, Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Maghain lang tayo ng kanin, Kaili, para hababa na. Ooh, wow, wow, wow. Yan na, Kaili, ang ating finished product, ang ating ginataang manok. Wow, panalo, Kaili. Napakasimple lang. Yan, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Yan, meron pa tayong binagoongang bangus, Kaili, hindi naubos ni Boy Mukbang at gutom na rin si Boy Mukbang, Kaili. Oh. Yung rice niya, may saging pa, oh. Wow, tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Let's go! Rice natin, Kaili, at may saging rin tayo sa ba. Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, let's go! Wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng ginataang manok. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat kay mo grasya. Maraming salamat, Lord, and God bless all.
So, amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Mahaba na.
Habhaba na! Napakasimple lang yung ginawa natin, Kaili, oh. Ginataang manok. Wow! Tara, Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Miss Laila Katagayama. Tara, ma'am. Kain tayo. Mads in Japan. Ma'am, kain tayo. Tara. Sumabay na kayo para sabi-sabi tayo mabubusog. Tara. Wow! Panalo, Kaili. Talagang magaling na, Kaili, yung hurado natin. Napakasimple lang. Kaya nilagyan natin ng saluyot, Kaili, para may gulay. Yan. Para yung ang style nito, Kaili, Binisaya style na ginataang manok. Panalo. Hmm? Hmm? Ayos. Kahit Kaili.
Magdali kain tayo.
Hmm. Ayos Kaili. Pwedeng pwede niyo ito gawin sa pamamahay nyo. Napakasimpleng luto lang, pero suwabe, panalo. Sarap. Ah. Di naubos ni Boy Mukbang Kaili yung ulam niya kanina. Tirahin na natin. Dahil matakaw talaga sa kanin Kaili yung binagungan natin na bangus. Ayos. Sarap. Hmm, kahit Kaili.
Hindi, kain tayo.
Hmm. Hmm. Panalo Kaili. Pwedeng pwede niyo ito gawin Kaili, lalo na yung mga silent viewers natin dyan. Tsaka mga sulit. Ayos. Hmm.
Panalo. Ayos. Mm. Pang-unli rice na naman Kaili ang ating ginawa. Bilis ni Boy Mukbang kumain ah. Kakagulat ah. Ganado na naman Kaili. Ayos. Ah. Panalo. Ganado si Boy Mukbang. <laughs> Sarap Kaili. Para mapa-unli rice naman tayo nito. Napakasimpleng luto lang. Pero sarap ng kalabalbasan. Hmm. Net. Hmm. Panalo. Hmm. Ayos.
Hmm. Wow! Panalo, Kylie. Hmm. Kaya laging ganado si Boy Mukbang, Kylie. Hmm? Solve na naman tayo, Kylie. Kanin pa, please.
Kanin pa please.
<laughs> Kylie, pangimagas tayo. Saging, ayos. Pwede-pwede niya itong gagawin, Kylie, sa pamamahay niyo. Napakasimple lang. Ang sarap. Kayo na lang, Kylie, humusga pag nagluto na kayo. Napakasimple lang, pero sarap. Mm. Kylie, liligpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yun, Kylie, solve na naman tayo sa simpleng episode, ginataang manok. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye!